Hoy mga bay, tanawa mga sapatos na naman. Pero sobrang dudumi. Chinilas, pwede ba yata ang chinilas? Ito kaya. Agay ka, dumi na. Chinilas na lang. Alikay, may bag pala, hindi ko nakita. Hala, isang katutak na sapatos na naman. Naku po, Lord. Ayaw na. Ayan, maganda yata. Ayan, oh. Hala ka. Check natin. Ayan. Hindi nyo kailangan makita ang mukha ko kasi ang mukha ko ganun pa rin. Ayan, agoy. Uy, mga bay, ang gaganda. Isa, hala, ito pa. Uy, naku. Wow. Hala. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Hala ka, Lord. Ay, magaganda ang mga tapon, oh. Ang gaganda ng mga Vans. Magamit pa to sa atin, mga bay, ah. Ayan, oh. Ayan. Tingnan mo, di ba? Hala, mga bay. Dara ang kuan. Sobra. Hala, dara siya. Nakita na ako balik. Akong gibalik. Nya na pa ni siya, mga bay, oh. Agoy ka. Ang usa na akuan. Kanina la atong kuan, oh. Ayan. Manindot man na siya. Hala ka. Nabalik pag yun na ako, mga bay. Nya na ay mga pagkaon. Nawa. Ah, mga open man. Son. Di mo kumukuhag open. Oy, coffee mate. Kuhaon na tong coffee mate. Gluten free. Unsa man ni? Ay, ila magiablihan ah. Dapat wa ni magiablihan. Hala, plato. Plato na pod. Okay. Mga bay, plato na pod, mga bay. Tinawa. Ay, kadako sa iring. Tanawa. Hala ka. Uy, kagwapa. Hala. Nawa. Ala, kagwapa sa ala kadaghan. Wow, kanay sa plato, mga bay. Tinawa. Ala, 2, 4, 6, 8 gihapon niya dara ang sobra. Mao diay kay nakita man gud to nako, mga bay. Yung box ba nakalagay na the box set of 3 na ay usa ka box, duha ka box, tulo ka box. Kani siya Coffee Mate. Pero hindi ko alam kung bukas siya or hindi. Bukas man siya, hindi tayo kukuha ng bukas kasi baka may nilagay sila eh. Delikado, ayan. So, ayan, hakutin ko na, mga bay. Dalian na natin.
Bangon na mo, mga palahubog. Let's go, let's go. Mamasura tayo. Tingnan nyo, mga bay. Ang dami-dami. Hala ka. Wow. Punong-puno, punong-puno, punong-puno. Binigyan ako ng t-shirt ng extra large Nike sa aking kaibigan. Nasa kabila siya. Ay, ang dami nilang tapon. Ayan, oh. Puro magaganda. Hala ka. Uy, may plastic. Akong kunan. Agoy, kadaghang kuan ba ya? Nang lupad sa tumoy, unsa man na siya. Hala, tanawa, mga bay. What is this? Hala, ang daming sapatos. Ano ba? Hala ka. Uy, bungad pa lang natin. Ang dami na. Ay, ang daming baunanan. Ang daming sa tubig. Hala, layatin ko yan. Ayan, oh. Ito Nike. Hala. <laughs> Hala, hala. Agawa akong kuan holder. Ayan na yung friend ko. Gihatag niya pura ganahan si Stepikon ani na ako'y mga nakuha nga mga Bible. So I will keep it. Let's see. Look at, mga bay. Ang dami ko nang nakuha. Yan, andito pa. Ayan. Oh. Mga good books, mga Bible. May speak it up. Look, this, oh my goodness. This, look, this is so pretty. You want it in your car? Yes, I want that. No, but believe it. The Thousand and One Nights. Hala, ang ganda. Ay, kauwan nun. Bagyo baya? Bagyo baya? Ugma. So, ayan. Dito kami, mga bay. Oh, ang dami niya nang nakuha. Oh. Nang baso. Ang baso ba? Hala. Oh my. Oh my gosh. Hala, wow, this is beautiful. Vodka here. Oh my gosh. Wow. You should get this. This is good. I will show you. It's all wine glass. Look, you can. Kung di niya kuha. Look, it's all good.
Put it in a box. And you can sell it one set over there. No? You don't want it? This is so pretty. Look. Oh my goodness. I like it. Look. Oh. Wow. They're breakable, yeah. Huh. Wow.
They won't survive.
There's a lot of them. One set in here.
They won't survive the trip.
Oh, they won't survive, yeah.
Yeah, they're too thin.
It's in container, right? You get some towels next time. I grab this. It's good. I can give it to my friend, but not to send it to home because, yeah, they won't survive.
No. They are too thin.
Hoy, mga bay, oh, may nila. Hala, wow, maganda. Babe, get this one. Babe. Hala, mga bay. Parang totoo-too. Ang ganda. Bago siya. Hala, mga bag. At saka kuan, wallet. Hala, may bag. Wait sa. Mga bay, air fryer pala yun, mga bay. Kinuha ko na. Lunch your life. Oh, maganda to ah. Hala, ano to? Hala, na gunting. Hinduta aning kuan eh. Hala, ang gunting mamahalon. Shells. Mahal ang shells diri, mga bay. Ayan, mahal ang shells diri, oh. Ayan. Makakailangan ni Shupa. Tanungin ko si Mahal. Unay wallet. Unsa man eh? Pangkuan. Singa na na. Na ay tukong. Uy, bag. Ayan oh, maganda yan ah. Sa man eh? Uy, pajama. <gasps> Okay. Hala, mga bay, na ay kuan o mga unsa ni? Books, dictionary, Bible. Uy, kuhaon ko yan. Conversation with Jesus. I love this. Hala. Oh my God. New one. Hala, the baby one. Ako nang kuhaon. Hala, All for God. Yes, ang ganda ng mga libro. May bag pa. Ay, ang ganda ng bag. Ito, hindi na siya maganda. Ito maganda. Ito maganda to. Mga yan, hindi na to maganda. Wala na yun. Ano to? Hindi ko alam ano yan eh. Luna Bin. Easy, safe, wiggle friendly. Keep shake hands. Plaster statues. Uy.
Ano kaya meron din eh? Oh. Kasya yata to sa kuan ko ah. Sa katong kuan ako, akong dadon kay hindi ko sure. Meron akong kuan kasi eh. Ano to? Meron akong lutuan na walang ano meron dito? Walang takip. Ay, mga frame siya mga bay. Ayan oh, mga frame. Mga frame, ayan. Na ay the travel journal. Oh, wala pang sulat, kunin ko. The travel journal. Ayan lang. So, ayan lang mga bay. See you the next one.